TikTok is a platform na pwede ka mag-create ng videos ranging from few seconds to one minute. And these videos can get many likes, comments, and views. Dahil dito ay pwede ka magkaroon ng following that will allow you to monetize your channel. At dahil nga dito ay iba't ibang mga gimmick ang ginagawa ng mga TikTokers to gain more views. At ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa mga TikTokers who committed murder just to gain followers. Papasyal tayo ngayon sa Vineland, New Jersey. Ito ay sikat dahil sa diverse community, friendly business environment at hindi mataas na cost of living. At dito nga ay lumipat ang sixteen-year-old na si Zachary Latham noong mamatay ang kanyang ina. Tumira siya kasama ang kanyang mga lolo at lola sa Thornhill Road, Vineland. Siya ay matatawag na problematic teenager dahil sa marami nitong record ng assault, terroristic threat at iba pang mga criminal mischief sa kanyang juvenile record at di nga nagtagal ay napansin ito ng kanyang mga kapitbahay. Sa social media nito ay palagi niyang pinapakita ang pagkahilig niya sa sasakyan. Sa kanyang TikTok account ay lagi niyang pinopost kung paano siya ginajudge ng ibang mga tao. Simula nang siya'y lumipat sa bagong lugar ay doon na nga siya nagsimula na mag-drive recklessly. Dahil sa maingay at mabilis nitong pagpapatakbo ng kanyang sasakyan, ay sinita siya ng isa sa kanyang kapitbahay na si William Durham. Si William ay fifty-five years old at isang correctional officer at naninirahan din sa Thornhill Road kasama ang kanyang asawa na si Tiffany at dalawang anak nito na si William Junior at Gage. Kinumpronta nito ang lolo at lola ni Zachary dahil sa behavior nito sa pagdadrive. Matapos ito ay humingi naman ng paumanhin si Zachary sa mga ito, pero hindi nagbago ang kanyang behavior. At kahit alam niya na nakakaistorbo siya sa kanyang mga kapitbahay, ay patuloy pa din ito sa pagdadrive recklessly. Para sa kanya, walang mali sa kanyang pagdadrive at ang tingin niya sa mga ibang tao, especially sa kanyang mga kapitbahay, ay naiinggit lamang ang mga ito sa kanya. Sa loob ng dalawang taon ay patuloy ang away ng magkapitbahay, walang katapusang confrontation at lalong lumago ang pagkaayaw ng Durham family kay Zachary over the years. By the age of eighteen, kinasal si Zachary sa kanyang girlfriend na si Sarah at nag-join din siya sa National Guard. And noong April six, twenty twenty nga, isang linggo matapos ang kanyang birthday, ay nagkaroon na naman ng away ang magkapitbahay.
Ngayon naman, ang kaaway ni Zachary ay ang asawa ni William na si Tiffany. Nirecord niya ang kanilang away gamit ang cellphone. Nagsimula ang away dahil sa mabilis na pagpapatakbo ni Zachary ng kanyang sasakyan. Matapos ito, umuwi si Zachary at in-upload nito sa TikTok ang video and it went viral, garnering over three million views. Makikita sa video na ito na patuloy ang pagtawag niya kay Tiffany ng Karen.
Hey, that's not my name, so get my name straight.
What are you gonna do, Karen?
Go ahead. I'll get your tag.
You okay, Karen? Go ahead, get my tag.
Let's go.
Get my tag, Karen.
My name is not Karen, so get my name straight.
Get my tag, it's okay.
A four five M F A. Sir, there's an officer.
All because my car is loud. Three cop cars.
Dahil sa dumadaming views at fans nito from TikTok ay patuloy ang panunukso nito sa Durham family. Isang araw, tinigil ni Zachary ang sasakyan nito habang nag-garden sina Tiffany at William at sumigaw ng, "Hey Karen, nag-viral tayo." Ang mga fans nito sa TikTok ay gustong-gusto na makakuha ng updates after ng insidente at even demanding na dapat batuhin nito ng itlog ang bahay ng mga Durham at sirain ang gulong ng mga sasakyan ng mga ito. Makalipas ang ilang linggo, nakaaway naman ni Zachary ang panganay anak nila Tiffany na si William Junior dahil sa inilabas nito sa social media ang kanilang home address. Kinumpronta nito si Zachary at nag-record naman ng video si Zachary at pinagbantaan na kapag pumasok ito sa sasakyan niya ay gagamitin niya ang kutsilyo niya. Matapos nito ay umuwi si Zachary at pinost niya ang video sa TikTok again with a caption na, "Karen's sons find out that the video went viral, trying to take me out of the car." Makalipas ang ilang oras ay nag-upload ulit ito ng video na makikita na hawak nitong kutsilyo with a caption na nag-warning kay William Junior Noong April twenty-third nga, nag-post ulit ito sa TikTok ng video na hawak nito ang baril with a caption na, "That is how you handle your neighbor." Dumaan ang linggo at nag-post si Zachary threatening na ipopost nito ang private details ng mga Durham, including their names and addresses. At dahil nga na lumalala ang sitwasyon at ang away ng magkapitbahay, ay tinawagan ng Durham family ang Vineland Police Department dahil nag-aalala sila sa attitude ni Zachary. Pero nadismaya sila dahil wala silang makuhang tulong mula sa mga ito dahil nangyari ito sa kasagsagan ng COVID pandemic.
Noong panahon na ito ay sarado ang korte at hindi maipa-file ang kanilang complaint. Ang iba nilang kapitbahay ay sang-ayon sa pagpa-file ng complaint against Zachary. Maging ang judge at mga pulis na nakakaalam sa nangyayari sa kanilang lugar ay sang-ayon din. Pero wala silang kakayahan na mag-file ng complaint dahil sarado ang korte ng mga panahon na iyon. At dahil nga dito, meron lamang silang dalawang option. Una is either hayaan nila si Zachary na gawin ang gusto nito at i-terrorize ang kanilang lugar, o take the matters into their own hand. On May fourth, twenty twenty, tensions reached its boiling point matapos sinadya nito na sagasaan ang seventeen-year-old na anak nina Tiffany at William habang nagbabike ito. Matapos malaman ni William na halos masagasaan ang kanyang anak, ay pinuntahan ng buong Durham family si Zachary sa bahay nito, pero wala pala ito sa bahay kaya naman pinark ni William ang kanyang sasakyan sa driveway para hindi ito makapag-park. Nang makarating si Zachary sa bahay niya, ay hindi siya makapasok sa kalsada papunta sa kanilang lugar. Habang paparating ito ay sinalubong siya ni Tiffany na nagre-record gamit ang kanyang cellphone at kinumpronta niya ito. In his response, lumabas siya ng kanyang kotse at siniko si Tiffany at sinampal niya ito. Tinapon nito ang cellphone at tinulak niya ito. Matapos ito ay bumalik ito sa kotse niya kasama ang dalawang kaibigan. Nang makarating si Zachary sa kanyang bahay ay naabutan nito si Sarah, filming using her own cellphones, at dito na nga naganap ang isang madugong krimen. Sinugod ng Durham family si Zachary sa bahay nito, pero paglabas nito ay mayroon itong hawak na stun gun at dalawang kutsilyo. Sinabihan sila ni Zara na dapat silang lumayo because she cannot promise that everything will turn good. Despite of all the warnings that Zara and Zachary gave to the Durhams, ay patuloy ang paglapit ng mga ito, kaya naman pinaputok nito ang stun gun at binandera ang kutsilyo. Pinigilan siya ni William pero nilaslas nito ang kanyang kamay, sabay takbo sa garahe kasama ang kanyang dalawang kaibigan. Sinundan naman siya ni William at sunod-sunod na pinutok ni Zachary ang stun gun bago nilabas ang four inches na kutsilyo at sinaksak si William ng ilang beses. Tinry din ito na saksakin si William Junior pero nailagan niya ito. Napukpok sa ulo si Zachary at paulit-ulit siyang sinuntok sa mukha, neek, at binti ng mga anak ni William. At sa kalagitnaan ng away, sinaksak ni Zachary si William sa ilalim ng kilikili at sa lalim ng sugat ay nahagip nito ang baga ni William. Dumating ang mga pulis to respond sa nine one one call ni Zachary.
Where's your emergency?
There's blood all over the place. I just got assaulted and jumped.
All right, are you the one that got stabbed?
No, um, no, that was the other victim, but I got beat up really bad and I have blood all over me.
All right, so you're at twenty-nine eighty-six Thornhill as well?
Yeah.
All right, and you want an ambulance?
Um, yeah, um, I don't know.
All right, the person or the person, the people who did that to you, are they still there?
They, they, they came with trucks, came on my property with guns, and then when I uh, fought them off, they drove away.
All right, how are you injured, sir?
Um, <clears throat> my windpipe was crushed in, and I got stomped out and choked by like ten people.
All right, and where are you bleeding from?
Um, I don't know, there's blood all over me. I don't even know if I'm cut. There's blood all over our garage.
Okay. Now the person
They came in and said they had guns and they were gonna kill us, and they came in my garage and attacked all of us. There was four people.
Okay, hold on one second for the police, okay?
Dali-daling dinala sa Inspira Medical Center Vineland si William pero dahil sa malala nitong sugat ay hindi siya nagawang masagip. Kaya naman, noong nine nineteen p m, he was pronounced dead. Si Zachary naman ay dinala sa Atlantic Medical Center at matapos ito ay dinala siya agad sa City Jail at he was charged with first-degree aggravated manslaughter, two second-degree counts of aggravated assault, at multiple weapon offenses. Si Tiffany naman ay na-charged with fourth-degree criminal trespasses and simple assault charges dahil sinabi ng asawa ni Zachary na si Sarah ay sinuntok siya nito. Maging ang anak ni William na si William Junior at Gage ay na-charged din for criminal trespasses at assault. The next day ay nanawagan ang longtime friend and co-fellow correctional officer ni William na si Michael Gallagher sa ibang officers na magbigay ng suporta sa pamilya. At matapos nga ang pananawagan nito ng suporta, mahigit one hundred officers ang dumating para magbigay ng suporta sa naiwan ni William Durham. Sampung araw matapos ang trahedya, humarap sa korte si Zachary para sa detention hearing. Ayon sa abogado nito ay pinagtanggol lang nito ang sarili, meaning self-defense lang ang ginawa nito. At ayon sa judge ay walang sapat na ebidensya ang prosecutor para i-detain si Zachary, kaya naman nakalaya ito habang naghihintay ng court hearing. Ayon kay Michael Gallagher, ang desisyon ay nagdulot ng kontrobersya para sa law enforcement officers at hindi sila makapaniwala sa desisyon ng judge. Two weeks later ay nag-appeal ang prosecutor sa judge with regards sa pag-release kay Zachary. Ayon sa abogado ng mga Durhams ay nirecord ng asawa ni Zachary na si Sarah Ang pag-aaway dahil intensyon ng dalawa na i-post ito sa TikTok para maging sumikat sila. Dinagdag nito na kung takot ang dalawa para sa kanilang buhay, papasok sila sa loob ng bahay at tatawag sila ng pulis. Pero hindi ito ang ginawa ng dalawa. Bagkus ay ginusto nila na pumasok sa loob ng bahay ang mga Durhams para atakihin sila ng mga ito upang mai-upload nila ang away sa TikTok. Ayon sa abogado ng mga Durhams ay hindi lamang guilty si Zachary sa pagpatay kay William, pero delikado din ang publiko dahil gagawin nito ang lahat para sumikat lamang. Dinagdag din nila na may paparating itong hearing about sa isang unrelated assault pero noong June eighteenth, twenty twenty, the appeal was denied. Pero kahit na-release ito ay may mga conditions ito. Una ay hindi ito pwedeng pumunta sa Thornhill Road. Pangalawa, bawal siyang magmay-ari ng any firearms or any weapons. At pangatlo ay dapat mag-maintain siya ng trabaho. At dahil nga sa pangyayari, ay napalipat ito sa Naples, Florida. At doon siya nakahanap ng trabaho sa car salesman. Kahit may mga kondisyon na binigay ang judge while awaiting for his trial ay hindi niya ito sinunod. Noong September twenty twenty ay sinabihan siya ng judge na hindi siya dapat mag-comment sa social media about sa kaso pero hindi ito tumigil. Gumawa siya ng videos at minsan nga nag-iiwan pa siya ng comment sa TikTok videos niya. At isang beses nga ay nirelease pa nito ang home address ng mga Durhams. At later on ay napansin ni Tiffany na they are receiving some harassment calls at meron din mga instances na madaming sasakyan na nagko-cause ng traffic sa Thornhill Road. May isang beses na nakita si Tiffany na ang isang sasakyan ay nakatigil lamang sa harap ng kanilang bahay at pinagmamasdan sila. At umalis lang ito dahil lumabas si Tiffany hawak ang kanyang cellphone. Despite of the judge warning, patuloy pa din sa paggawa ng video si Zachary at gumawa pa ito ng bagong TikTok account. Dahil dito ay nag-request ang abogado ng mga Durhams na i-revoke ang release ni Zachary. Pero bago ito nabasa ng judge, ay naaresto si Zachary noong January twenty-third dahil sa isang road rage. Ayon sa police report ay tinangka nito na sagasaan ang kapwa motorista na nakaaway nito at pinagtangkaan din na barilin ito ng stun gun. He was later charged with aggravated assault pero nakalaya din ito matapos mag-post ng bail for twenty thousand U S dollars. Ilang araw ang dumaan ay naganap ang hearing to revoke his release sa New Jersey court. Ayon sa prosecutor ay dahil sa attitude nito na pagpo-post sa social media ay wala itong respeto sa batas. Dinagdag din na pinagyayabang nito sa Florida na isa siyang cop killer at ginagamit niya ito para matakot ang sinuman nakakalaban sa kanya.
Matapos ito ay nagdesisyon ng judge na si Zachary is a threat to society dahil sa pagiging violente nito. And ang warrant of arrest ay na-issue para sa pagdakip sa kanya at ibalik sa New Jersey. At noong January twenty twenty-one nga, he was found guilty on third degree of aggravated assault at fourth degree of criminal trespasses. Matapos ang ilang buwan, he was also found guilty on second degrees of reckless manslaughter at dalawang counts of aggravated assault. Pero noong June twenty twenty-one, he pleaded not guilty on all accounts. At na-release siya ulit noong May twenty twenty-two, kamakailan lamang, at dahil sa nag-post siya ng bond for forty thousand dollars. At this year ay ang kanyang court hearing.